Doctor Vitto, yung pasyente po kasi naming bata, takot na pong uminom po ng mapait na gamot. Ano po ba ang mga dapat nating gawin? Kadalasan po kasi ng mga bata, kapag nagkaroon na po ng trauma sa mapapait na gamot, mahirapan na po silang painumin ng ibang doktor kahit atin pa silang ilipat or mag-introduce tayo ng ibang gamot. Make sure lamang po kapag nafe-feel niyo po ito sa isang pasyente, i-inform niyo po ang mga doktor natin nang sa ganon ma-avoid po natin yung ganitong mga problema. So ano po ba yung mga dapat po natin gawin? So pwede po kami mag-advise sa inyo ng mga alternative na gamot na hindi po mapait, na matamis po sa panlasa ng isang pasyente, na may mga flavor kung ano po ang kanilang gusto. At syempre po, depende po sa preparation po ng gamot yan. Second, pwede po tayong gumawa po ng mga alternative na paraan na kung saan atin po mautakan yung bata na hindi po niya halata na yun ang gamot na kanyang iniinom.